Ang sira mong motor mo, tay?
Hmm?
Ano sira ng motor mo?
Walang gasolina.
Ha?
Walang gasolina.
Gasolina?
Hmm.
Eto, tay. Ay, ito, gasolina tayo.
Wala pa pambili.
Ah, wala kang pambili? Hindi, tay, sige, dali mo ron.
Ayos lang.
Sagot na kita.
O, okay na, okay na. Sabog eh. Sabog pati eh.
Ha?
Sabog ang gulong.
Alin po?
Sabog ang gulong. Dadalhin ko na rito sa aming ano. Dito, dito.
Ah, sabog ang gulong?
Oo.
Hindi, ako na bahala, tay. Ako na bahala. Meron akong ano, meron akong sumabog interior.
Oo, oh, interior.
Oh, meron ako ang bahala, tay, para hindi ka na maglakad. Mainit, tay.
Lapit lang, lapit lang.
Hindi, sige na, tay, kasi gagastos ka rin eh. Ako na bahala, tay. Sagot na kita. Eto, dali mo rito tayo. Ay, tay, karga mo.
Oo, oh, may mga ganyan, walang mga suot. Wala.
Saan ka pa ba uwi, tay?
Yan, sa kabila dyan eh. Oo, oh, kaya na yan.
Kalumpang ba yan?
Oo, oh, kalong pa.
Ah.
Hindi ba? Sakay na pa.
Eto, sir.
Sa inyo, sir.
Hindi, okay na yan. Tay, dito mo sa lili mo, gagawin ko yung gulong.
Dito na lang.
Eto to.
Una.
Sige nga, tay, i-start mo muna. Tingnan natin kung umaandar na.
Diretso na yan.
Okay. Oh, yan, okay na. Yung gulong naman ang uh, gagawin ko.
Maabala. Maabala ka pa eh. Saan ka ba?
Hindi, okay lang yun, tay. Diyan na lang ako, oh, sa may mosque.
Ano na? Ano talaga yan? Kaya, ay, di na, di na gagalaw yan. Ikot na yan eh.
Sira na raw yung pito.
Ah, sira na lang. Sige, uuwi na lang ako. Kasi pahanginan ko sana.
Pahanginan mo, kaso.
Ay, ayaw na pasukan ng hangin.
Ay, hindi na nalalagyan ng hangin.
O, hindi na.
Ayan, tay, papalitan ko ng bago.
Kaya, kaya naman sa'yo. Ah, ba, tinulak ko doon, sa kabila.
Ha?
Nung pa dumaan sa may mosque na yun.
Ah, doon ka pa galing?
Oo, oh, kasi pinutol ko yung halaman nung sa pisang ko eh.
Ah, galing ka pa ron naglakad?
Ah, lakad ako. Eh, tulak-tulak ko.
Ah, ito tay, gagawa natin paraan para di ka na maglakad. Ay.
Ay.
Ayan tayo.
Ay, sira na nga.
Ayan yung pito. Oh.
Hmm.
Tanggal na.
Natanggal siguro, niraning flat ko eh.
Ah, ni-running flat mo na siya?
Oo, kasi ano siya, malambot lang. Kasi, ako anak mo ko, parang, siyempre, na ano itong ganito,
Oo. Ay, matatanggal nga yung pito nun pagka ni-running flat.
matatanggal talaga.
Eh, hintay mo ako rot dito, tay. Ibibili kita ng interior. sixty, eighty.
Oo, malaki.
Mas, Pabili po interior, sixty eighty.
By seventeen.
Opo.
one twenty.
Ito po, one twenty. Thank you. Sir, naiwan. Ito tayo, binila na kita ng bago.
Ay, maraming salamat. Salamat.
Ayan, okay na tay.
Kaya gusto
Ayan tay. Sir, i-testing mo muna tay para sure tayo na makakauwi ka.
Salamat. Ayos pala.
Ayan. Ayan. Ikot ka lang muna isa tay. Para sure tayo na okay na. Ano tay, okay na ba?
Okay na, okay na.
Ay, makakarating ka na sa inyo niyan.
Salamat ah, pare.
Saan pa ba ang uwi mo tay?
Sa bahay namin doon. Dito, nagpupunta ako na kasi rito. Dito, yung tatrabaho yung kapatid ko eh.
Ah.
Diyan nag-aano ng buhangin. Eh, baka sakali ako, baka ano dyan. Eh, wala. Manghihingi sana ako pambili eh. Gasolina.
Ah, manghihingi ka ng pambiling gasolina.
Oo. Diba?
Ayan tay, makakauwi ka na niyan tay.
Uh, maraming maraming salamat ah.
Ah, walang ano po, walang anuman.